That booty.
Hey, what's up guys? Welcome po sa ating panibago na namang vlog. At ngayong araw ay bibisitahin natin ang Pink Beach ng Northern Samar. Pero bago yan, kukuha muna tayo ng shot dito sa isla ng Bani, dito sa Lavezares, Northern Samar. So dito sa Tabuk Resort, meron sila dito mga cottage kung saan kayo pwede mag-overnight. Makikita dito ang mga cottage na ito, mga triangles. So ito po yung loob ng triangle. Ito naman po yung tinatawag nilang up and down. So dito pwede kayong maglatag ng hanggang dalawa hanggang tatlong higaan. At dito naman sa taas, pwede rin kayong maglagay ng dalawang foam. Meron silang ilaw, then electric fan, then mga outlet. Good morning! So dito sa triangle, magkano po ito?
1,000 good for 5. Pag uno, ma-excess 30 pesos.
Pag may extra.
Oo.
Tapos dito sa up and down,
Good for 15.
15 persons. Okay.
Ang big cottage, yung tapos, good for 10.
Itong resort na to, bukas mula anong oras?
Kahit anong oras yung ano nito. But kahit gabi na,
Kahit gabi na, oh, pwede. So dito, pwede bang magdala ng food galing sa labas?
pwede.
Tapos, may mga paglulutuan dito.
Meron.
So ano yung mga paalala nyo sa mga pupunta dito?
Yung paalala lang namin, bawal mag-ano ng corals, magdala, tapos yung mga kalat nila, basurahan, kasi mahigpit yung DENR.
So pupunta na po tayo ngayon sa Allen, Northern Samar kung saan tayo sasakay papunta sa San Vicente. So mula dito papunta sa Allen, aabutin tayo ng 15 to 20 minutes. Ito po yung sasakyan nating bangka. Hindi po dumiretso yung bangka papuntang Allen. Dumaan po muna kami dito sa Lavezares. So dito tayo magta-travel papuntang Allen. So mga ilang oras tayo magta-travel papuntang Allen?
15 to 20 minutes.
Okay, 15 to 20 minutes papuntang Allen. Bye!
So after ng ilang minutong travel mula sa bayan ng Lavezares, ay narating din natin itong Allen Northern Samar. So dyan po tayo sasakay ng bangka, dyan sa Dapdap Ferry Terminal. So kanina, habang naghahanap kami ng masasakyang bangka, naghanap din kami ng mas murang offer papunta dun sa San Vicente. Since walang regular na biyahe mula dito sa Dapdap Ferry Terminal, medyo mahal yung presyuhan dito. Hinihingan kami ng 8,000 papunta sa San Vicente. Pero mayroong nagbigay ng mas mababang presyo, which is 3,500. So good deal na po yun sa apat na pasahero papunta sa San Vicente. So, ito po yung sasakyan natin. At, kuya, mga ilan yung capacity nito?
1, 15.
15, okay. So, kayang-kaya. Apat lang kami. Kuya, mga ilang oras papunta dun sa San Vicente?
2 sir, 2 hours.
2 hours, okay. So, 2 hours mula dito sa Dapdap Ferry Terminal. Kasama po pala natin ngayon sila Aaron, si
Miss Am?
AMAM. <laughs> So after ng almost 2 hours na biyahe, narating din natin itong isla ng San Vicente. So kung malayo siya, hindi mo matatanaw yung pagka-pink niya. Pero pag nandito ka na sa pangpang, makikita mo yung pink na corals. Ito po yung composition ng sand. May nakahalong durog na corals, kaya po siya nagiging kulay pink. So dito sa Pink Beach, meron silang mga cottages. Yun nga lang, ewan ko kung pwedeng mag-overnight dito. So tatanungin natin yung caretaker mamaya. Parang ikaw to. Hindi, diyan ka. Oh? Di ba? Parang ikaw yan ah.
Ako na nga.
<laughs> So welcome to Pink Beach Resort. Mga gustong mag-inquire, ito po yung number nila. Then, ito, may mga reminders dito. Entrance fee is 40 pesos. Pa sa mga bata na below 10 years old, ay 20 pesos lamang. So, sa cottage naman, nasa 500, pwede palang mag-overnight sa cottage. So, 650 yung rate. Tapos, pwedeng mag-tent, 100. So, yung gagawin mo, ilulublob mo yung buhok, then kakount ako ng 3. 1, 2, 3, then angat ka. Wave mo yung ulo mo. Okay, ready? 1, 2, 3, go! So, anong araw po yung maraming turista dito?
Sa ngayon, madalang pa.
Madalang pa.
Pero pagdating ng June, April,
April, summer.
April, May, June,
So maraming nag-overnight dito.
Marami. Nagdadala lang sila ng tent dahil wala pang ano.
Wala kayong pinarerentang tent.
Meron, pero isa lang yung nandyan.
So halimbawa kung gusto naming mag-order ng mga seafoods, may mga ino-offer ba tayo?
Bago kayo makarating dito, sana tawag muna para makapaghandaan.
Mapaghandaan. Okay. So ngayon naman, tatambling siya. Ano yung gagawin mo? Backflip. So dapat backflip, nakaharap ka doon. So kasama po natin si Miss Kate ng Gusto Avventura at tatanungin natin siya kung bakit mas maganda pa rin mag-travel through travel agency. So nauuso po kasi ngayon yung mga DIY travels, yung mga solo backpacking, yung mga nagta-travel ng grupo, ng kani-kanila lang. Bakit po mas maganda pa rin mag-travel through travel agency?
Simple lang, Seth, kasi for convenience and to save time. So, isipin mo yun, yung oras na binuno natin haggling with the bangkeros, 'di ba, sa transportasyon. Maliit lang naman ang service fee ng mga travel agency, yung mga accredited, especially ng EVTA and DOT na establishments travel agency. Maliit lang yung markup namin and service fee, but it's for your convenience and saving time. Mas mae-enjoy nyo yung travel nyo, hindi na kayo masistress, di ba?
Invite niyo po yung mga tourist na bumisita dito sa Northern Samar.
Since overrated na ang ibang lugar like Boracay and Palawan, di ba? We want to welcome the tourists to actually enjoy and explore Northern Samar. So tara na didi sa Northern Samar at sa amon magpabook sa Gusto Avventura.
So ngayon naman, pupuntahan natin ang resort na malapit dito sa Pink Beach.
Americano?
Anong resort yan?
Americano?
American Resort. Paalala po sa mga sasakay sa mga ganitong bangka, huwag niyo pong kalimutang magdala ng headset, lalo na sa mga merong sensitive na pandinig. Talagang mabibingi kayo sa ingay ng makina ng bangkang to. So ikaw, nadidinig mo pa ako? Mic test, mic test.
Ano yun? May sinasabi ka?
Ay, wala naman.
Sakit sa tenga.
Wala naman. <laughs>
Ito po pinapaupahan. Sorry. Diba? So, hindi pwedeng makilala.
So ayun po, hindi po kami nakababa kasi hindi pa daw ready yung lugar para sa mga turista. So balik na tayo sa Allen. So mula sa Allen, dumaan muna kami dito sa isang farm kasi titingnan daw natin sa itong chocolate farm. So nandito po tayo ngayon sa nursery ng isang cacao farm. At dito makikita mo ang samot-saring mga klase ng cacao. At take note, nursery pa lang po ito. At ang plantation nila ay umaabot na ng 50 hectares. So from seeds, abutin ng 6 months para maging seedlings. And then it takes up to 2 years para maging ganito siya, para mamunga. So dito po sa loob, pinaprocess yung mga cacao seeds. At makikita niyo po sa taas, dito po binibilad yung mga kakao. At igra-grind naman to sa ibang lugar. Then i-deliver sa Luzon at dun nagagawing chocolate. So ayun, dito ka lang makakakita ng kalsadang nasa airport. <laughs> Sobrang dami po ng mga nag-aabang sa runway.
Only in Catarman.
Anong masasabi mo sa dadaanan natin ngayon?
Masabi ko lang, dapat yung mga malaking sasakyan, di dapat dito dumaan kasi maingay doon sa kabila.
Saan dapat dadaan? Kabila dapat. So dito dapat mga maliliit lang.
Maliliit lang.
So dito lang po yan sa Catarman. Makikita yung daanan na nasa runway. Aeroplano. So eto na po yung runway. Nakikita niyo po. Hanggang dun po yung runway. No. No.
Nandito po tayo ngayon sa Villanoche at dito po tayo magstay ng overnight. Ito po yung room rates nila. So, ito po yung rooms nila.
Hello, ma'am.
Oh. Wow.
Alis na kami.
So, ano masasabi mo sa mga viewers na nagtiyagang manood hanggang sa huli ng video?
Thank you kahit hindi ako kaganda.
Hindi, i-promote mo yung kasi nandiyan ka na.
Okay, andito pala yung Villa Noche Pension House.
Oh, sige. Ano masasabi mo?
Yung may gustong pumunta dito or kung gustong mag-check-in, dito na lang kayo.
So guys, yan lang po muna at samahan niyo pa po ako sa susunod ko pa mga vlogs. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video na to. Huwag niyo rin kalimutang i-subscribe itong YouTube channel. So, maraming salamat po.